Sa mga nagkakalat ng maling impormasyon, katulad na lang ng isang Muslim na aking nakachat sa social media. So, isa siya sa nakapansin ng aking hamon. So, hinamon niya rin ako. Ang gusto niya, magdebate lang kami. Pero ang gusto ko naman, bago kami magdebate, ay palagan niya yung hamon ko. Ano ba yung hamon ko? Magpapaputol ng tagkabilaang paa at kamay. So anong nangyari? Wala naman. Duwag, puro hamon sa salita. Message, kung saan, dito, doon. Ganun lang ang gawain nila. Pero nung ibinibigay ko ang kontak ko, para legal kaming magkaroon ng kasunduan pagdating sa debate, ang akin lang naman kasi, patunayan nila na ang kanilang kinaanibang relihiyon ay si Kristo ang nagtayo, letra por letra sa banal na kasulatan o sa Biblia. At ako naman, papatunayan ko ang aking religion na kinaaniban, na letra por letra na mababasa sa Biblia, na si Kristo mismo ang nagtayo. Ngayon, kapag hindi napatunayan, doon matutupad ang pagpuputol ng paa. Wala nang ibang usapan, wala nang ibang idadagdag, kundi yun mismo, aalamin natin. Kapag wala kang nabasa sa banal na kasulatan na si Kristo ang nagtayo, isa lang po ang ibig sabihin niyan. Peke ang inyong kinaanibang religion. Kung sino ang makakapagpatunay niyan, religion nyo, kahit sinong relihiyon. Muslim, Katoliko, born again, o ano pa mang mga religion na Protestante, patunayan nyo sa Biblia nyo na si Kristo ang nagtayo ng inyong kinaanibang relihiyon. At papatunayan ko rin. Ngayon, huwag niyong sasabihin duwag ako. At saka kung magkukuha kayo ng video, ayusin niyo yung pag-i-edit, ano? Itugma nyo, itama nyo. Yung mga napapanood nyo na ini-edit yung mga videos ko, kinakat nila, at pinagmumukha nilang ako yung naduduwag. Ngayon, ito yung video, ano? Kung nasaan ka man, ibinibigay ko na sa'yo. Marami akong ebidensya, no? Diyan sa Muslim na yan na nagsasabing ako daw yung naduduwag, mapuputulan daw ako ng kamay, paa. Paano ako mapuputulan ng kamay, paa? Hindi, hindi nyo nga tinatanggap yung hamon ko. Di ba? Hamon kayo ng hamon sa messenger ko, sa comment section. Ngayon, ako naman ang naghamon, hindi nyo naman pinapalagan. Di ba? Tapos sasabihin nyo ako yung naduduwag. Kaya ikaw Muslim, ano, kaibigan, eto ang masasabi ko sa'yo. Kung talagang sinasabi mong ako yung naduduwag, ilapag mo yung contact mo. Ako mismo, pupuntahan kita mismo. Basta palagan mo yung hamon ko.
Papalagan din kita. Pareho tayo magpaputol ng paa at kamay. Yun din lang naman eh. Ang gusto nyo lang kasi magdebate tayo na walang kondisyon. So anong mapapala natin dyan? Anong laban ko sa inyo? No? Marami kayong magkakampi-kampihan eh. Ako, iisa lang. Biblia lang ang tangi kong kakampi. Yan ang uh, makakapagsalba sa akin bilang isang kasunduan sa Biblia ang ating debate. Napa, napatutunayan natin ang religion nating kinaaniban na si Kristo ang nagtayo at ito ay sa Diyos. Yan ang hamon ko.